Hi guys! Ngayong araw, babalatan ko itong mais na binili ng tatay ko. Mahilig sila dito guys sa mais. Ah, nilalagay ni, yung nilalaga nila, minsan ano, ah, iniihaw nila dun sa labas pagka nagsasama-sama sila ng pamilya. So, ayan, minsan ang dami. So, ganito yung ginagawa ko guys. Binabalatan ko yan tapos ilalagay ko siya sa sa plastic para pag gusto nilang magluto, magluluto sila. Nung nakaraang araw guys, nagluto nga ako, di ba? Ay, nagluto yung nanay ko ng mais tapos may naiwan. Walang kumakain kaya kinain ko na lang. So ngayon nakita ko na naman, pumili na naman sila. So ganito yung ginagawa natin. Medyo madilim lang guys itong video ko kasi patago lang ako na nagbibideo dito sa may kusina namin. Medyo madilim yung ano, yung ilaw dito. So ganyan yung ano natin, video. So alam mo guys, may kaibigan ako na nakapagsabi sa akin na sabi niya, lahat daw ng mga pinopost ko puro daw trabaho, trabaho. Eh, hindi naman ano, uh, hindi naman masama yung sinabi niya. Kumbaga, ganun talaga guys. Sa totoosin lang, matagal ko na rin yung sinasabi na sa paggagawa ng content na yung iba nahihirapan kung ano yung mga content na gagawin nila. Aba, ibig sabihin nun wala ho kayong ginagawa sa buong maghapon. Kasi ako, sa dami ng ginagawa ko guys, marami talaga akong nagagawang content. Patago pa yon guys sa paggagawa ng ano, ng content, sa pagbibideo ng kung ano yung ginagawa ko. So ayan, ito mga ano oras nito guys nung ginagawa ko ito, mga alas kwatro na. So tapos na sila mag-ano, habang kumakain sila ng, ng lunch, ako naman ginagawa ko to guys. Pagkatapos nilang kumain, ako naman yung kakain. Kahapon to guys, yung ginagawa ko kasi hindi ko na nagawa na i-post kahapon kasi i-edit ko pa nga guys. So ayan. Ayan yung ginagawa natin guys. Araw-araw, ang daming ginagawa natin. Ganun lang yung buhay ng O F W guys. Maghapon. Almost sixteen hours working. Kaya yung iba dyan na nakikipag-usap, nakikipag-chat, sa totoo lang po, hindi naman po akong isnab. Pero ano, tawag dito, ako po yung napakarami ko pong ginagawa. So, pagtapos ko ng trabaho, nag-i-edit ako ng mga video. So, kung makikipag-usap kayo para lang makipagkumustahan at nagugugol ako ng oras, sayang ho yung oras ko. Kung hindi naman ho importante. May mga kaibigan ho ako na nagpapaturo, nagtututorial kami one-on-one. Okay ho, binibigyan ko ho yun ng panahon. Kahit yung sa mga nanonood dyan na mga tinuturuan ko, binibigyan ko sila talaga ng panahon.
Uh, makausap sila, naturuan sila kung ano yung tinatanong nila sa akin. Pero yung mga chat-chat po, wala ho akong panahon sa ganun guys. Pasensya na ho talaga kayo. So kung gusto niyo yung video ko, please share.